Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para maibash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano na po ako?
Isang video ang kumakalat ngayon sa social media kung saan mapapanood ang Especially For You searcher na si Christine matapos maglabas ng pahayag si Vice Ganda on national TV na binabawi niya ang kanyang naging tweet na hihingi siya ng tawad sa searchee na si Axel dahil sa maling reaksyon niya sa pagsita sa naturang searchee nang akmang hahalik raw ito kay Christine. Taliwas sa naunang inilabas na pahayag nina Axel at Christine, inamin raw ni Christine nang nakausap ito ng staff ng It's Showtime na nakaramdam siya na hindi komportable sa ginawa ni Axel at sinabi lamang niya sa social media na hindi siya na-off dahil mayroon raw rason si Christine na hindi na para paibahagi ng programa sa publiko. Samantalang si Axel naman raw ay tinanggap ang maling nagawa at bukas na matuto sa pagkakamaling ito. Kaya saad ni Vice ay tama ang kanilang naging reaksyon sa naganap noon sa segment, at ang kanilang reaksyon ay base lamang sa kung ano ang nakita nilang reaksyon rin ni Christine sa ginawa ni Axel. Ngunit matapos ang naging pahayag na ito ni Vice ay isang video ang kumakalat ngayon online na makikitang humahagulgol si Christine sa iyak habang kausap raw ang staff ng Noontime Show. Maririnig ang sinabi ni Christine na mas lalong nabigyan ng dahilan ang mga tao na i-bash siya dahil sa inilabas na pahayag ni Vice at pinagmumukha siyang sinungaling sa mata ng mga tao. Ayon sa uploader ng video, mismo ang kapatid ni Christine ang kumuha ng video at nangyari ito matapos lamang maglabas si Vice ng pahayag. Tinawagan rin daw ng staff ng programa ang kapatid ng uploader na dating kasintahan ni Christine para i-comfort ang dalaga dahil sa naghi-hysterical na raw ito. Dagdag pa ng uploader ay inilabas niya ang video upang pagprotekta na rin kay Christine na nakasama niya rin sa bahay at patuloy na nakakatanggap ng pambabash. Sa pamamagitan raw nito ay malilinawan ang lahat at sana ay matigil na ang pambabash sa dalaga. Pahayag ng uploader. Magsasalita lang po ako about sa issue ni Christine at Axel since kapatid ko po ang ex ni Christine. Nag-send po siya sa akin ng video na pinapaliwanag niya rin ang issue kasi walang naniniwala kay Christine. Sinasabihan daw na sinungaling at kung ano-ano pa. Marami na ang nagmi-message sa kanya. Gusto lang nilang linawin, ito ang chat o conversation namin. Disclaimer lang po, yung video po na yun, galing po sa kapatid ni Christine, tapos sinend lang po sa kapatid ko. Kaya po magkasama sila ngayon kasi tinawagan po ng isa sa staff ng Showtime yung kapatid ko para i-comfort si Christine since naghi-hysterical na daw po. And wala po silang kasama kasi naglilipat po sila Christine, kaya po pinapunta ng Showtime yung kapatid ko sa bahay nila. Panoorin niyo po yung video para malaman niyo po yung totoo.
Yung mapapanood nyo pong video ay kuha right after ng pagbibigay ng statement ni Miss Vice Ganda sa Showtime kanina, and then tumawag po agad ang staff ng Showtime kay Christine. At ayun po ang usapan nila. Alam ko po na hindi tama na i-post ko to, kasi private yung usapan nila, pero hindi rin po tama na ibabash si Christine sa mga pagkakamali. Wala po akong sinisisi na tao pero kasi nasisira po ang buhay ni Christine ngayon. And nakasama ko po siya dito sa bahay matagal po, kaya pinagtatanggol ko din po. Sana tigilan nyo na ang pambabash kay Christine at alam nyo na ang totoong nangyari. Showtime, pakiayos naman neto oh.